Ay, natiklop.
Yun.
Yun. Ganito yata, dalagang bukid. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Yan, for today's episode guys, alam nyo na siguro ang mangyayari dito sa langka na to. <laughs>
Kakatay.
Kakatayin natin siya guys dahil wala tayong baboy. Ito na lang yung pamalit natin sa baboy. Yan guys, maggagata tayo ng langka.
Langka.
Ayan, dumayo kami dito sa aming tita, kay, sa kapatid ni mama. Marami daw siyang langka. So, ano, binigyan niya tayo ng isa. Ito, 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 ito yung pang ano, pang uh, gata. Medyo ano pa to, mura. So ito siguro mga pang pahinugin na itong mga to.
Ayan oh, dami oh.
Ito mag-aabang to sa kwan.
Oh. Dami ah.
Abang-abang to sa bilo-bilo. <laughs>
Ay, oo, sa bilo-bilo.
Ah, okey.
So syempre sa ano natin siya guys lulutuin, sa farm. Didiretso tayo sa farm mamaya. Si camera girl at si Auntie Ligaya ay super busy. Yan si Auntie Ligaya guys, absent muna at nag ano, nagsugo.
Naghulip.
Naghulip ng kanilang palay.
Ay, naghulip pala.
Kaya nagagalit na si Uncle Sunny, yung asawa niya. Ano daw, ano yung tanim nila, ano na yung madalang kasi kay, ano, marami daw namatay kaya kailangan hulipan.
Bagtaw-bagtaw.
So absent muna si Auntie Ligaya. Kami muna nila Gigi, si Auntie Pasing, ako at saka si camera girl, uh, pinapaliguan lang si si Popot dahil parating na rin si na Aisa ngayon. So let's go! At nang tayo makarami ng kuwan, langka. Akyatin mo nante.
Yan. Akyatin mo nante.
<laughs>
Mataas yan eh. Oh.
Hindi, may ano parang ano dito.
Wait lang ante. Oh, dami oh.
Ang daming abo.
Hmm.
Halika rito, Mardik.
Ang lalaki.
Kita nila yung putotoy mo dyan. Dali na.
Ito sana oh, ano, nagadumauraga tayo na eh,
Malaki
Kwan yan te.
malaki pa.
ma malaki man masyado.
Oo, pero ito,
Bilo-bilo sa birthday ni J D. Katagal.
wala na.
Hmm, tagal pa yun eh.
Ito, kainaman lang to. Oh. Sariwa pa talaga to.
Mm.
Dito para may kuwan, malaki yung hawakan. Hmm?
Mhm.
Ay, natiklop.
Yun.
So dahil ano, nandito na tayo, hingi din tayo mangga.
Ayun oh. Hingi tayo, may nakita kaming mangga.
<laughs> Naglilihi mo na si Gigi.
Naglilihi si Auntie Pasing. Ayun oh.
Diyan muna, ante. Ako na magsungkit.
Ang kasarapan ante.
Oo, yung naga, yung nagatunog.
Oo.
Oo.
Hmm.
Yan.
Yan yan nalain binibak kanya na nag-grout mangga. Kuna ni balong ko nakita da da ko nga da awit da nga mangga kunan.
Ay, wala. Okay. <laughs> Sorry.
Mm.
Ay,
Ay ko nag-anong abusin ko.
Ang lalaki ng mangga. Ito ang kasarapan. Malutong pa siya.
Yun, laki.
Kalaki ang baboy nakadaing.
Madaming makaran dito. Ay, madaming makukan dito. Maluluto. Kainaman pa yan. Yung tanim nyo dyan, ante, kwan.
Hmm. Ay, wala.
May nakuha si kwan kaliliit man.
Hindi ko siguro.
Ewan kung may mga bunga pa. Baka inala na maamin na. Yan, so ayun mga ka-dragon. Bali, kakarating lang natin dito sa kubo. Ayan, magluluto na tayo. Nag-uumpisa na si Auntie Pasing.
Pinakatay ng baboy. <laughs>
Magkatay ng baboy. Sarap nito. Tapos may sahog siyang ano, daing na dalagang bukid. Apaw! May siling pula at saka green. Ay, nagimasan. Ayan, bali, nandito na rin guys si ano, Auntie Ligaya. Yung aming mga kamatis. Oh. Naggagandahan ng aming kamatis. Ayan, naglilinis sila doon sa kubo. Nag-i-spray sila ng ano, anti uh, bukbok. Yan, in order namin sa Lazada. Ayan. Gaaron na si Gigi.
Magsasaing na ako. Baka kasi gusto.
Anong, ayaw ko muna kaya?
Yung, alin?
Yung mais.
Ah, sige.
Laga muna tayo guys ng mais dahil matagal-tagal katayin yung aming baboy. Ito guys, ano, plano kong gumawa dito ng greenhouse. Papa, tatanim kami ng ano, pechay. Bali, mayroon na rin akong napunlang pechay. So, mga after one week siguro pwede na siyang i-transplant. Charan! Nagsiksimat ni titak ne. Nakabulaklakan pa ne.
Ito nagsabi man.
Ante, kala ko absent ka.
Absent ng isang oras. <laughs> Na, nag, nag, ano,
Nag, saan ka nagpunta? Hinahunting ka ni Auntie Ligaya, ay ni Auntie Paseng. Oh, majay balayda. Sabi niya, nakasira jay balayda. Sabi niya, nagtangkan ulo na nga talaga, binagak lang rudan. Sabi niya, makaungutan eh, patang.
naghuli ako ng kunti din sa palay namin. Mga buwan.
Naghulip daw siya guys. So, nagagalit na kasi yung kanyang asawa. Madi ka mula may balbalayan.
Yan, nag-i-spray sila ni Ping ng ano, pang-amag. Ay, amag. Pangbukbok. Para naman syempre. Wala pa kasi kaming bisita dito guys na pumupunta. Nahirap namang masira na to ng agad-agad. Dapat ma, ano natin, masugpo. So okay naman siya guys. Medyo nabawasan na yung nilagay namin un-, yung ano, naunang nailagay namin krudo. Nabawasan naman siya. Maganda na guys yung aming kwan dito. Marigold. Yan, pang anti ano to guys. Anti-mosquito. Sabi. Hmm, ang dami na siyang bulaklak. Ang sangit kan sanditan tita. Pau, kaungutang.
Go!
Dakal.
Dapat ko na kaklay.
Nagimasan na yung alupunan.
Kasi ulo, padula.
Ito guys yung aming tatamnan ng cubitaw. Ito guys, ano, uh, tatamnan ulit natin ng kamatis tsaka talong. So, meron akong nabilhan ng talo, ay ng kamatis. Baka, baka dalawang linya lang siguro, pero okay na rin. At least meron. Kasi talagang wala nang mabili sa ano, sa bayan. Punla. Cubitaw naman doon sa baba. Ang ganda na ng palay ni Master Dragon guys. Oh. Green na green. Yan, sana maganda ang ani natin ngayon. Makabawi nung nakaraan. Ayun na ang ating karne.
Karne, karne baboy. <laughs>
Karneng langka, sariwa. Ayan guys, may para.
Wa nanay, ini.
Wow, ang laki!
Ito doon ko yan. Bawal inalan ko para taniman nanay mo niya.
Wow! Sarap!
Ay na.
Nako.
Ito, sa kanan ito.
Ayan, mag-harvest din tayo ng ating sili. Masarap to sa ating ginataan. Masarap yung ganito, hindi masyadong maanghang, maliliit.
Dami mo.
Nakakatuwa guys tong ating ano, papaya. Halos lahat ng puno may bunga. Yan. Ang dami. Hitik na hitik sa bunga ang ating papaya. Dwarf papaya. Pero ito ano lang, dalawa. Ito ang pa ito naman guys, pahaba naman siya. Oh, ang ganda oh.
So guys, magpiprito na tayo ng ating daing. Sarap to sa kwan. Sa ginataan. Yan ito yata, dalagang bukid.
Masarap yan. Magkano yung ganyan?
quinse. quinse dalawa.
Ayan, ilalagay na rin natin ang ating langka. Puno yun na eh, nagga-down. Napunpun na. Kadami. Isang kwan oh.
Isang tayab.
Mm. Ayan mga ka-dragon, check natin yung nilulutong langka ng Auntie Pasing. Wow. Kala ko nagkulo na, hindi pa pala.
Uy, kasarap. Ang cake. Gagata na.
Wow.
So ayan, may kumikinang na saging dito. Nagpapakuha na siya at hinog na. Pang ano lang to, ilang piraso lang to. Pero pwede na rin. Isasabit na lang ulit natin sa ating kusina. So, ano yun na Auntie Pasing? Hatulan mo na, ante.
Hmm.
Oh, isang tagbat lang.
Pagkatukan itong puno.
Nagakon siya uno, nagabuta. Kahit daw yung doon sa inyo ng mga kanya.
Aapat tayong magkain. Tingnan mo naman yung ating ulam oh. Isang banga.
Pag-isa natin.
Wow, sarap ng ating ulam. Mangga. Bunog sa ilog. Tsaka ginataang langka.
Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin na maging lakas namin ito sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas amin.
Ama.
Kain tayo
Kain
Kain tayo
mga
tayo mga
mga ka-dragon.
ka-dragon.
ka-dragon. Malapit na ito.
May kanin dito.
Gusto ko tong mangga.
Dito lang po.
Hindi mo sabi na.
Ang manggang dito ko sa bahay naman ko.
Bubot.
Bilang ko kumain.
Ita ulit. Hmm. Hmm. Naku, masarap.
Asam-asam ko parang ano, yung ganun sa luto ko doon sa isla na ako. Kung meron pa silang luto.
Paitan kung ang tunog. Ya.
Ano na to?
Ang tunog. Ito sa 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 sili natin muno no nangalaan.
Pakuha pa din.
Paitan lang nga rin ko.
Kain tayo ng bunog ka dragon, oh.
Diba?
Sinong ano, nakakaalam nitong bunog karayan? Sa ano to, sa city, hindi nila alam tong bunog na to. Yung isda na yan.
Hmm.
Sa ano, sa amin ang tawag dyan ay kwan, tambasakan.
Hmm.
Pero malalaki naman yan.
Ito ko ito pala din ng higit.
Kundi na kukuha din doon sa Laguna Lake yun.
Hmm.
Mahal kaya yun. Sa amin.
Ano na?
Kamukha din ng bunog, kaya lang malalaki siya. Hindi yun naman yun.
Ah, doon. Nakaburawog.
Hmm?
Di ba?
Nakaburawog.
May tambasakan din sa dagat.
Hmm, yun yun. Ay, hmm.
Mangga rin, pero ibang klase. Hindi ganyan, yung parang palaka ang mata.
Hindi yun. Yun, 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 yun din yun. Minsan meron dyan sa bayan noon, nung nakita ko rin sa palengke. Galing doon sa ano, sa Bakawan daw nakukuha.
Oo.
Ay, ang sige.
Doon, doon nila nakain.
Hmm. Hmm.
Sarap yun iprito.
Hmm.
Kaya lang hindi ko pa naranasan magbili doon sa amin. Ayaw kasi ni Richie, ayaw din ni Chacha.
Hindi pa natikman.
Kaya hindi ko pa nakukuha kung anong lasa ng ganun.
Hmm. Yung kanila miss, kailangan ganyan. Bago yung kuros niya sa ilaw. Hmm. Ito daw. Dati ito mga sige.
Sarap nga mamili doon.
Sige, sige.
Kalapit ko.
Ang sabaw ka.
Ano pag-ring mo kagumatang Well,
Hmm. Katigas ng isda. Hmm. Sabaw ka. Ngay, lumangas nga.
Malak man tumalas na. Ano ito?
Alam mo ah.
Makalpayanan ka.
Nakakamiss yung ginisang kamatis.
Hindi ka nga kamatis.
Na may lupoy.
Hindi ka atin na.
Tapos yung panlapan siya.
Hindi ka doon itlog. Hindi na.
Yung na maliliit, kasarap yan.
Sila ang
Pag maraming
Masarap igisa yung kuwan, malalaki.
Hmm.
maraming mantika.
Na kamate.
Pag ko na eh, pag
Kahit sa bayan wala yun, ante. Anong tawag na doon?
Hmm.
Oo.
Yung kamatis na mataba.
Babaeng magkamatis.
Yung malalaki.
Matinggal.
Ay, idaga.
Yung ganun-ganun siya, oh. Ha?
Idaga. Nakamate.
Hmm.
Kanin.
Mahal ng kamatis ngayon, guys.
Hmm. Isa pa na ano kasi lang.
Oh, magsabaw ka kasi. Yung gusto magsanla ng kamatis. <laughs> Ay mag, ano, sanla namin yung kamatis namin.
Meron dito.
Umabot na ng seven hundred ang kilo. Uy, kakain ka, ano lang magkain to, kaya kapayat-payat.
Gusto ng kanin mo.
Bunso ni Kuya Efren yan, guys, yung kasama namin.
So, ayan guys, magtatanim na tayo ng sitaw na turok. Nagpapatubig sila Kuya Efren dun banda sa taas. Dapat tong fish pan, ma, ano na rin, madagdagan ng tubig.